Newsline.
Samantala, isang buwan pa lang ang operasyon ng bagong T N V S player na InDrive, pinatigil kaagad ang kanilang operasyon dahil sa sumbong na pangungontrata sa mga pasahero. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani, ipinahinto ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang operasyon ng Transport Network Vehicle Service o T N V S Player na InDrive ang kanilang operasyon matapos makatanggap ng reklamo. Ayon kay L T F R B spokesperson Celine Pialago Vargas, ito ang tugon ng ahensya sa isinampang reklamo ni Lawyers for Commuters Safety and Protection President Arnel Inton laban sa kumpanya dahil sa pangungontrata ng pamasahe sa kanilang mga pasahero. Kinumpirma ni Department of Transportation spokesperson Jonathan Gesmundo na naglabas ang L T F R B ng cease and desist order laban sa R L Soft Corporation, ang kumpanya nagpapatakbo ng InDrive. Binigyan diin ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third na ang pakikipagkontrata ng pamasahe sa mga pasahero ay tahasang paglabag sa terms and condition para sa accreditation bilang Transportation Network Company. Binigyan ng labing limang araw ang kumpanya upang tumalima sa utos ng ahensya. Lumabas ang desisyon ng L T F R B matapos ang isang buwan na makakuha ng accreditation ang InDrive at planong magsagawa ng operasyon sa Bacolod, Baguio, Iloilo City, Cagayan de Oro at Butuan, habang mayroon na itong presensya sa pitong raang siyudad mula sa apatnapu't limang mga bansa. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.